Gaganda nung nakakuha akong uh, Napier grass guys, oh. Bagong sibol ba? Sariwang sariwa, oh. Saka tataba. Kaya naman si Dagol eh, tuwang-tuwa. <laughs> Ayan si Dagol. Hmm. Yan po isang sako yung nakalagay na yan sa kanilang feeding rack. Isang sakong uh, Napier grass yan. Yung kausap ko nakaraang araw, yung gumawa, yung unang gumawa sa ating range area. Wala, drawing. <laughs> Hindi naman ako dinalan. Sabi niya, dadalan daw niya ako ng ano, uh, isang sakong Napier grass. Susubukan ko lang muna sana. Uh, one hundred ang presyo niya. Tinawaran ko ng fifty. Hindi na bumalik. <laughs> Hindi na bumalik. Hmm. Bale, may na-discover akong bagong kuwan guys. Ito yung pinagawa ko nito. Malapit lang din dito. Yan ang uh, marami pa doon natira eh. Babalikan ko pa yan bukas. Ayan. Guys, oh. Sariwa-sariwa guys, oh. Hmm. Ilaw tayo para makita nyo. Ayan. Sariwa-sariwa, oh. Ganda. Ayan, so itong ating mga kambing ay hindi ko na nilalabas. Dito na lang sila. Ayan. Tatlo na lang to. So, pagyayamanin natin ang natitirang kambing. At uh, hindi tayo susuko hanggat uh, hindi tayo nakapagpaparami. Pero okay lang din naman guys na hindi pa sila dumami sa ngayon kasi talagang hirap pa. Hirap ako sa ngayon na asikasuhin yung mga kambing natin. Pero okay lang to. Itong sila na natira, yan, kayang-kaya pa naman to. Ito naman eh hindi, hindi pa considered as business talaga guys. Parang ano to eh. Uh, kasi talaga ever since gustong gusto ko na talaga ng kambing kahit maliit pa ako. Uh, tuwan-tuwa talaga ako sa mga kambing, mga baka, kalabaw, ganyan. So ito siguro parang ano ko na lang to, libangan ba? Libangan. Uh, hobby. Ayan. Marami naman po nagsimulang successful goat raisers. Nagsimula lang sila as hobby. And then eventually natutunan nila yung mga technique, naparami nila. And then saka po naging negosyo. So siguro ganun, ganun na lang po muna ang ating tatahakin uh, na, na pamamaraan sa ating pagkakambing. So hobby lang muna. Um, enjoy ko lang muna yung pag-aalaga sa kanila. And then eventually ay matututunan din na talaga natin ng tamang technique kung talagang papaano sila i-handle. Pero ito, ito po ang ating gagawin sa ngayon. Hindi na muna sila, hindi na sila pakakawalan sa labas. Dito na, ito na ang area na to ang kanilang magiging galawan. At uh, sisikapin po natin mapuno na lang ng, uh, nap, ng grass, ng damo, itong uh, kanilang feeding rack araw-araw.
Yan naman eh, sapat na sa kanila pagka napuno natin yan. Pang isang araw, tatlo lang naman sila eh. And uh, nagdadarak sa mais pa sila. Ayan, si, si Tisay oh. Hmm. Ayan, si Bambi. Hmm. Ayan. Tayo. Hindi yung mga nalalaglag dyan guys. Kasi nalalag, marami, mamaya marami na yun uli dyan. Ibinabalik ko sa rack yan. <laughs> Para hindi nila maihian. Kasi pag naihian na nila, nadumihan na nila, hindi na nila kakainin. Hmm. Ayan po. Ayan, si Dagul. Dagul! Ayos ba? Ayos ba, brother? Solve, solve ba, brother? Ha? Hmm. Ito si Dagul paminsan-minsan ilalabas ko. Dito. Ayan, ilalabas ko yan paminsan-minsan dyan para maarawan siya. Hindi naman siya palagi na andyan kasi mabuburyong din yan, saka yung katawan niya mag-deteriorate kasi walang exercise. Ilalabas din natin yan paminsan-minsan dyan para paarawan. Yan, and uh, may ating mga Dekalb Browns. Umaraw na naman guys, oh. Yeah, aaraw, kukulimlim, maambon. Kaya po panahon ngayon eh. Hindi mo malaman. Oh. Ayan. Nakahalo na yung ating mga dominant C C dyan. Nasaan na ba sila? Andiyan yung mga dominant C C. Ayun, oh. May sarili kay mundo. Ano? May sarili kay mundo. Ayan guys, nalagasan to ng isa kagabi. Ah, bigla na lang namatay, ano, na-stroke yata, na-stroke. Kasi ang lakas pa eh, kumakain pa, lakas eh. Pagbalik ko, nakatihaya na. Hmm. Kinatay ko. May ulam kami mamaya. <laughs> Wala, ganun talaga, hindi ano ah, hindi ko naman alam kung ano nangyari, pero most likely na stroke kasi wala naman mga, mga sakit yan, malalakas naman yung mga yan. Na stroke po yun, may nangyayari po talagang ganun. Malakas kasi kumain itong mga to eh. Hmm. Yan sila. Nakahalo na. So ano, kagabi ko ito hinalo, kagabi. Kasi nga yung namatay yung isa, nag-decide ako na ihalo na dito. Yung namatay yung isa para makagalaw-galaw sila rito. Kasi parang masikip yata yung fly pen para sa kanila sampo. Kaya ultimano hinalo ko na dito kagabi nung nakita ko namatay yung isa. And then ito na, okay na sila. Friendship na sila. And soon to be lovers. <laughs> Yeah. Hmm. Ayos. Mabalik tayo sa kambing.
Yan. Ating mga kambing. Hmm. Ah, guys, silipin natin ating mga yobabs. Update ko kayo sa ating mga baboy at Muscovy duck. Pero titigan muna natin ng, tignan muna natin one last time si Dagul. Dagul! Yan. May problema pa ako sa ano niya, oh, balat niya. Ulitin ko yung ivermectin baka next week. Ika two weeks niya next week eh. Ulitin ko yung ivermectin. And uh, paliguan, papaliguan ko yun. Hindi ko lang maano ng mahanapan ng oras, pero yan, pilitin ko mapaliguan to within this week. Paliguan natin ng shampoo na pang ano, uh, anti-parasite. Ayan. Itatanong pa ako kung ano, kung meron doon sa binibilan natin na ano, kay Ate Susan. Yan, punta tayo sa mga baboy guys. Po si Kanor. Kanor, kamusta ka na? Ha? Kamusta na Kanor? Hmm, po si Kanor guys, oh. Ayan. Si Kanor. Bait na ni Kanor guys, oh. Bait na. Nawala na yung kanyang pagka-wild. Yan, yung bago lang kasi sa akin to, talagang hindi mo mahawakan at uh, nangangagat. Sobrang niyang ano, kasi galing siya sa talagang ano eh, malaking alpasan. Yan, shoutout again kay uh, Sir Rick Salvador ng Rancho de Salvador. Ito na sir si Kanor, oh. Mm, laki na. At uh, talagang uh, napapakinabangan na at nabulugan niya na yung dalawa, si Basha at si Trisha. Ayan, so siya po ay uh, magiging tatay na soon. Ayan, ito po si Trisha. Laki na siya guys, oh. Parang ano na to, uh, may isang buwan na yata nung uh, siya ay nabulugan. Ayan, si Trisha. Trisha. Hmm. Buntis na Trisha ka? Buntis na Trisha ka? Hmm. Tingin mo nga. Pakita mo nga. Hmm. Pakita mo nga ang face mo. Pakita mo nga ang face mo. Oh. <laughs> Ayan, yan po si Trisha. Hmm, bait yung Trisha ko na yan eh. Bait ka, oh. Hmm. Ayan guys, mabait yan. Si Trisha. Hmm, at man. At man. Yan ang gusto-gusto niya. At man, man. At man, man. Himas, himas. Himas, himas. Yan. Yan po ang gusto nila. Yung uh, himasin mo yung kanilang belly. Hmm. Himas, himas. Himas, himas. Hmm. Ito na. Nakaumbok na. Umbok na. Pabusog ka lang. <laughs> Busog lang. Ayan. Si Trisha. Hmm, bye-bye ka na. Bye-bye na, Trisha ko. Bye-bye na, Trisha ko. Bye-bye na. Hmm.
Ah, uh, na. Babay ka na, babay na. Hmm, babay na si Trisha. Hmm, sige na, sleep na ka dyan. Sleep na ikaw dyan. Hmm. Ikaw, Kanor. Ano, brother? Anong problema mo, brother? Ha? Gusto mo makaisa? Gusto mo makaisa, brother? Talaga rin naman, oh. Matinding matindi si Kanor, guys. Hmm. Ha? Ay, cuman. Ay, cuman, cuman. <laughs> Hmm. Ay, cuman, cuman. Ay, cuman, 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 cuman. Ay, cuman, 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 cuman. Mm-hmm. Ano rin yung balahibo niya, oh? Parang kay George, guys. Oh. Mata, ano rin, makapal din yung balahibo niya sa batok. Habang tatanda siya, pakapal na pakapal yan. And then yung kanyang likod, ano, pababa, ayan, oh. Pababa yung kanyang likod pag yan. Oh, diba? Oh. Yan. Hmm. Yan po si Kanor. Yung ating pure native na barako. Doon po sa mga bago sa channel ko. And syempre, ang Trisha ko. Hmm, Trisha ko yan eh. Hmm. Sige na, dyan na ikaw. Ayan. Namatay ng ilaw ng ating cellphone at lobat na. Sorry. <laughs> uh, ito naman si uh, Kimberly. Ayan, si Kimberly, guys. Isa ring mabait. Isa ring mabait na pigi-pigi. Mulefoot yan, guys. Yan, mulefoot. Hmm, ganda ng kuko niya. Oh. Oh. Parang ano, nanduduro. <laughs> Isa lang eh. Oh. Walang ano eh, walang hati sa gitna eh. Mm-hmm. Hmm. Hindi na. Hindi ikaw. Maganda na rin si ano, si Kimberly, guys, oh. Maganda na rin, oh. Oh. Malaki na rin. So mga ilang buwan na lang ay eh, pwede na rin itong mag ano, mag-breed. Ang ganda ng paa niya, may medyas. Oh, may medyas. Hmm, ito may medyas din dito. Ayan, oh. Medyas. Hmm. Yan. Kimberly. Yan ang gusto nila, guys, yung hinihima sila. Gustong gusto nila hinihima sila. Hmm. And syempre yung ating uh, Mayora. <laughs> Mayora. Si Basha. Uh, noo pa lang, ay kulukot pa lang sa mukha, nakakita nyo naman, oh. Mataas ang kanyang pagka, ano eh, Berkshire. Ito po kay Berkative. Silang dalawa ni, actually sila lahat pala ni ano, and ito ni Kimberly, ni, ni Trisha, mga Berkative po yan. Yan, po sa mga bago sa channel ko. Pero ito si Basha kasi, ang pinaka parang mataas ang kanyang pagka, ano, pagka Berkative, ang pagka Berkshire niya.
Yan. Hmm. Siyempre, papahimas din yan. Papahimas din yung ano ko na yan. Siyempre, papahimas din yung basya ko na yan. Oh. Na. Hmm. Cuman. Ah, cuman, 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 cuman. Ah, cuman, cuman, cuman. Yan, ang gustong gusto nila guys, oh. Hihimasin mo yung kanilang beling ganyan. Hmm. Ah, cuman, cuman, cuman. Ah, cuman, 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 cuman. <laughs> Ang laki na rin ng tummy mo, ah. Ang laki na rin ng tummy mo, ah. Yan. Ito, buntis na rin yun guys. Sabay sila ni, ano, ni Trisha na nabulugan ni Kanor. Hmm, sige na. Sleep ka na dyan. Yan. Ngayon pa'y uh, one thirty ng uh, tanghali. So, oras ng pagtulog. <laughs> Yeah. Ayan. Book na rin, no? Ayan. Hindi ko pa nabilang eh. Hindi ko pa nabilang kung ilan yung, kung kailan yung eksaktong ika one hundred fourteen days nila. Pero mamaya. Tignan ko yung records mamaya. Nakalista naman yung date kung kailan sila nabulugan eh. Ayan. Yos. And tumungo naman tayo sa ating mga Muscovy duck. Ayan sila. Tignan natin guys yung mga itlog kung uh, ilan na. Alam ko marami na mga itlog eh. Ilan na kaya to? Ah, may lima tayo rito guys. Lima. Dito. Wala. Wala. Ah, ito marami oh. two, four, six. Ayan, anim. Ito. Wala, wala. Wala. Tayo. Dito guys ay may naglilimlim ng isa. Ah, dalawa na naglilimlim. Ayan. Yan si Mama Duck. And meron pa tayong dalawa doon. Ayan. Hmm. Ayan. So may dalawa tayong naglilimlim. Okay, so alright. Naglilimlim ba yun? Nangingitlog yung isa. Pero yung isa nasa dulo, naglilimlim yun guys. Sigurado yun. Yung pangalawa, ngayon ko lang nakita nakaupo yan. Pero baka nangingitlog lang. Ayan. Ayan po. Ang kanilang lubluban. Hmm. Ito iba. Ayun. Ayun yung iba guys. Ayan. Marami na rin guys oh. Hindi ko lang nabilang na to. Kasi dagdag lang ako nagdagdag eh. Pagka may nag-grow out tayo mga Uh, ducklings, sinasama ko ulit dito. Hindi ko na nabibilang ha. Bilangin ko na ito minsan. Ayan, bilangin ko minsan. Yan sila. Ito, agresibo to guys. Yan ang ano, yan ang nagdadala sa breeding ngayon, yung isa na yan. Napaka ano, napakalambing. <laughs> Yan talaga ang bumubulog. Madalas ko makita yan ng ano, nangahabol siya ng babae. And then pag inabutan na, yun na. Nadadali na niya. Ayan. Ngayon, yung isang thunder, yung original nating barako, ayun oh, kinulong ko. Ah, nagputik na. Ah, nilagyan ko kasi yung tubig eh. Nilagyan ko siya ng sarili niyang lubluban. Ayan, iuusog ko na lang. Ito kasi ang problema rito guys. Mahina na itong sumampa. Mahina na siya sumampa. Kaya lang dominante kasi siya dito sa sa flock na to eh. Dominant siya. Kaya inaaway niya yung agresibo na yon, yung dark. Ina, in, ano, pag nakita niya nakasampa, sumasampa, pinupunta niya kagad tapos inaaway niya. So napuputol po yung pagsampa niya. Kaya ginawa ko, kinulong ko siya. Kasi nanggugulo, ginugulo niya yung breeding eh. Eh hindi naman na siya sumasampa halos eh. Thunders na kasi ito eh. Uh, iniisip ko nga na baka ihanda na lang natin ito sa bagong taon. <laughs> Karderetang uh, Muscovy duck, sarap yan. Eh napakalaki niyan guys, malaki kaya lang matanda na kasi talaga yan. Ito yung mga unang kasama ito sa mga unang-unang binili ko noon sa grotto. Yung uh, kung kayo po ay nakasubaybay sa akin, yung nag-umpisa pa lang tayo maghanap ng mga Muscovy duck. Isa po ito doon sa nabili natin sa, sa may grotto, sa Jose del Monte, Bulacan. Kaya thunders na talaga yan guys. Thunders na. Kasama niya ito. Ito talaga hindi na bumubulog to. So ito talaga panigurado na yan. Uh, it's either Pasko or bagong taon. <laughs> Yan po si Tatang. Ayun, kaya lang matatapang sila. Hindi na sila sumasampa, matatapang. Kasi mga thunders nga. Inaaway nila yung mga batang barako natin. Ayun, kasi mga batang barako natin yun eh. Yan yung mga bago nakuha natin eh. Eh, kailangan natin ng ano, ng mga agresibong barako para yung breeding eh maging maganda. So yan, iaalis natin yung dalawang thunders na yon. Pero standby lang muna sila. Hintay lang tayo ng Pasko at bagong taon. <laughs> Ayan. Kaya ito, ito. Natutuwa ako dito guys. Talaga masipag. Masipag na masipag yan, ano, isa na yan. Ayan. Ayan guys. Ayan, ito po yung ating mga uh, ilalagay doon sa ating free range. Hmm. Yan po yung ating mga, makita nyo yan guys pagka nandun sila sa labas. So sa ngayon, ina, nandiyan lang sila kulong pa muna. Ah, ayan. Ayan, mga kabir po yan, mga kabir. Mga babae at lalaki, halo-halo na. Ayan. Ayan sila, ating mga pato.
Itong pato talaga eh, wala akong ano, kaproblema dito sa mga pato na ito. Talagang ano lang, matitibay talaga guys. Basta pakainin mo lang sila, lagyan mo sila ng lubluban na ganyan. Uh, okay na sila. Okay na. Ayan oh. Kaya isa ito sa ano, maganda rin paramihin talaga. Ayan, wala kang hirap eh. Hindi sila masela kahit di mo gamutin yan. Walang vitamins yan. Hindi nagkakasakit. Antitibay. Ayan oh. Ang ating mga Madre de Agua, yung nagsisimula na uling sumibol. Ito mga bago to guys oh. Mga bagong sibol yan. Ito kasi mga na-harvest na natin nakarang araw. Laki ng dahon oh. Laki ng dahon oh. Mm. Yan po yung mga na-harvest na natin nakarang araw. O naka, nakarang araw. Nakarang linggo. Yung huli. Ito yung pinakahuling area na kinunan ko eh. Yung, nakita niyo yung area na yun, oh, medyo malaguna. Ayan. Kasi pag ano kasi, nagsimula ako doon, papunta rito, paikot na ganyan. Yun, hanggang doon, no, nakita niyo mas mas kalbo yung part na yun. And then yun, hindi ko pa na-harvestan yun kaya makapal yan. Tinigil ko nga muna kasi, kasi para makahabol ito mga ito. So tinigil ko muna. Parang mga one week na akong hindi nag-harvest ngayon. Kaya medyo magastos tayo sa darak sa mais kasi puro darak sa mais ang ibinibigay ko sa ngayon. Wala silang Madre de Agua kasi pinagpahinga ko guys. Pinagpahinga ko para nga ito, ito makahabol. At ito na nga, humahabol na sila. Nakikita naman na tumahabol na. Ayan, oh. Nagsisimula na yan. Yan, paano na yan, pausbong na yan. And then pati yung mga gilid-gilid, ayan oh. Yung mga gilid-gilid na yan, nag-usbungan na uli yan. Ganun po ang Madre de Agua. Mabilis lang yan. So para ano, pag nag-start ako doon, uh, nakabuelo na uli ito. And then yung sa labas natin, yung naransak ka na mga kambing na pudpod, ay mga nagsisitubo na rin. So yun, magtutulungan na uli yan. Ayan. Then uh, magtatanim pa tayo ng ano, additional kung saan pa pwede maisiksik. So yan po, at uh, maambon-ambon, aambon, titigil, makul makulimlim ang panahon. Yan po ang ating sitwasyon ngayon dito. At uh, ayan, ina-update ko lang po kayo sa ating mga alaga. Yan po ang ating mga Muscovy duck. Ayan. Ayan guys, hindi mo na akong papakita sa camera at uh, ang itsura ko ay mukhang ermitanyo. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Amazing na buhay. Bye-bye.